Sa number seven, mga barangay nga wala nagapatuman sang Barangay Drug Clearing Program ang sarang mapinahan. Samtang Bacolod L G U ang nagapasanyog sang anti-illegal drugs campaign sini. May report si Nico Delfin.
Ang Bacolod City ang makabig may pinakamanubo nga compliance sa Western Visayas sa drug clearing program nga yara sa thirty-four point four three percent, kun diin twenty-one pa lang sa sesenta y uno ka barangay ang ginakabig drug cleared base sa Oversight Committee on Barangay Drug Clearing Program. Sa ginaplano nga pagdeklarar ni Mayor Albee Benitez ang all-out war kontra iligal nga droga, iya ginpalabot sa mga natungdan nga ahensya, nalakip na diri ang Department of the Interior and Local Government, ang paghatag atensyon sa mga barangay nga nagapabilin mataas ang drug affectation sa iligal nga droga.
It's, it's sad to hear people say, "Oh, diri, ari di ang mga drug addicts, amo ni diri sila gatago." And, and it's a common knowledge, and then we don't do anything about it. So it is something that we should pursue, no? Uh, and, and ensure nga kung dira gid siya, how do you clear it? What steps should be taken so that we can ensure that we have a drug-free uh, city?
Ginsiling ni Bacolod D I L G Head Christian Nagaynay nga ang mga barangay officials nga wala sang compliance, ilabi na ang mga nagapabilin seriously affected areas ang sarang pinahan. Sandig sa mapalabot nga reklamo sa D I L G kag sa Office of the Ombudsman. Nakasaad sa Memorandum Circular sang D I L G sang twenty twenty-two angot sa revitalization and sustainability of implementation of Barangay Drug Clearing Program nga ang mapaslawan nga local officials sa pagpatuman sang tikang kontra iligal nga droga nga nabase man sa Republic Act nine one six five ang sarang magpangatubang sang administrative cases. Nalakip diri ang gross negligence kag dereliction of duty.
There will be uh, complaints uh, that can that will have to be lodged to proper channels, sa Sangguniang Panlungsod as the disciplining authority or si Ombudsman. Uh, that will be possible.
Nagapati si Nagaynay nga dapat ma-evaluate sa matulid ang ginahimo nga intelligence monitoring kag enforcement operation sa mga barangay nga hasta karon nagapabilin pa nga seriously affected sa illegal nga droga.
Um, number one, gina-call out ina siya naton, no? And, and we have a mechanism, reporting mechanism man ina. And we are providing man copies of the compliance to the Office of the City Mayor for the information. No? Because uh, that is part of uh, uh, our oversight and in supervision. Uh, nga hindi kami borderline balaan sa, sa control. Supervision is different from control. So gitan-aw na naton nga as much as possible you do conduct your meetings, And they are being reminded every month.
Sa igadeklarar nga all-out war kontra illegal nga droga sang alkalde, ginpasalig niya nga ini ang hindi mangin bayolente. Kaupod ng Department of Social Welfare and Development kag iban pa nga ahensya sang gobyerno, ginalauman nga matagaan prioridad ang paghatag kahigayunan sa mga ginakabig recovering persons who uses drugs ukon R P W O D nga magbag-o kag makabulig sa komunidad. Nico Delfin para sa Digicast Negros.